Maraming nagsasabi, kaya raw lumaganap ang Islam ay dahil sa espada. Pero, totoo ba ito? Ang ganitong paratang ay paulit-ulit sa kasaysayan. Pero kung tutuusin, si Propeta Muhammad, peace be upon him, ay nagturo ng Islam sa paraang mapayapa at makatarungan. Noong labintatlong taon sa Makkah, tiniis niya ang pag-uusig at pananakit. Pero ni minsan, hindi siya lumaban sa dahas. Pagdating sa Madina, siya ay nagpadala ng mga liham sa mga hari ng Rome, Persia at Abyssinia, hindi para magdeklara ng digmaan, kundi para imbitahan sa Islam. Ang Quran mismo ay nagsabi, walang sapilitan sa relihiyon. Quran two two fifty-six. At kung espada lang ang dahilan ng pagkalat ng Islam, bakit hanggang ngayon marami pa ring pumapasok sa Islam sa mga bansang walang Muslim army? Kaya malinaw na hindi espada ang dahilan ng paglaganap ng Islam, kundi ang katotohanan at habag ni Propeta Muhammad, peace be upon him. Kung totoo ngang sapilitan ang Islam, hindi sana ito patuloy na niyayakap ng milyon-milyon kahit walang espada. Sa makatuwid, ang Islam ang the fastest growing religion sa panahon natin ngayon. At ito ang katotohanan.